Himalayan boss, female.
Oh, yan, oh, ang dami, oh.
Ito, Himalayan. Female po yan. 8 months old po. Yung gray, female din po.
Ito, female, ano to?
1 year and 5 months. Proven na po.
Himalayan di ba yan?
Hindi, Persian po, Persian.
Persian. Ang ganda ng kulay niya, oh.
Persian gray.
Parang blue na rin, yun, oh. Magkano sa Persian mo?
Dito boss, kahit ano lang, 5K na lang.
Oh, 5K na lang to, oh. Dito sa Himalayan,
Sa Himalayan, 4K na lang po.
4K.
Exo Persian po, tuxedo. 4K na rin po.
Ito, tuxedo.
Ayan, tuxedo. 4K boss.
4K na lang din. Oh, ang ganda, oh.
Male po yan, male. Ito isang,
Baba mo magbigay ng Persian, ah.
para mabilis pa. Ito sir, ano, male din po.
Parang,
5K po, 5K.
<laughs> ito, 5K. Hindi naman magkakapatid yan, oh.
Hindi po, hindi.
May shoutout ka ba, boss?
Shoutout po. Kung gusto niyo po mag-ano, bali, contact niyo na po ako sa number 0945-773-8015. Thank you po. God bless.
Boy Rabbit, no? <laughs> Boy Rabbit.
Thank you po.
Sige, kuya.
Thank you, boss.
Salamat. Good morning, boss.
Hello sir, good morning po, good morning.
Ayan, good morning. German to, di ba?
German Shorthaired Pointer.
German. German Shorthaired Pointer. O, ayan.
Magpo 4 months, lalaki.
Kaya tinawag na pointer to kasi pumupoint to, ha?
<laughs> Oo, sir.
Yung nguso nito pumupoint. Kaya tinawag na pointer. O, ayan. Magkano rito?
Magpo 4 months pa lang yan ngayong September.
Lalaki ba yan?
Lalaki po, lalaki.
Okay, magkano dyan?
Asking ko, 18.
18, oh.
May dalawang vaccine siya, no paper.
18 na lang yan, oh. German point, short hair pointer. Oh. Tapos meron siya rito.
Tapos itong bully ko, sir, medyo nagkaroon ng paglalagas dahil sa init. Pero walang sugat yan.
Oo, malinis naman eh, oh.
Malinis yan, boss. Ito, 5 months, this September din.
Bully.
Magpa 5 months siya. Lalaki, may papel, ABKC.
Oh, ABKC ang papers niya.
May dalawang vaccine na rin.
Oh, may dalawang box niya, ABKC papers.
Champagne color.
Champagne ang tawag sa kulay niya.
Oo, champagne. May papel to.
Magkano dito kaya?
Asking ko, 15.
15K na lang, oh.
15K. May papel yan, ABKC, 5 months old.
May papel pa, 15K, oh. Oh, ang ganda ng ano, ito pala yung champagne.
Champagne color siya. Mas light siya kaysa sa fawn, tsaka sa lilac.
Ito pala yung champagne color. Meron pa, kuya?
Ito, yung pusa natin, boss.
Ah, may pusa pa rito.
Yung binag natin na nakaraan sa Bocaue, nakuha yung isa.
Wala, nakuha na.
Oo.
Oo.
Ito naiwan. Turning 5 months.
Kaliko ba to? Hindi.
Kaliko po, kaliko.
Ah, kaliko. Ayan.
Female.
Ang ganda rin, no? Ilan ba na to, kuya?
Magpa 5 months na rin po.
Babae?
Babae.
Babae, 5 months. Magkano rito?
5K na lang din po.
Oh, 5K! Ito, oo.
Binagsak na natin ng 5K.
Okay to, 5K. O, yan, oh. Number na lang po, kuya.
0936-978-4220. O kaya sa Facebook ko, boss.
Okay. Kunin natin Facebook mo.
Ito Facebook ko.
Okay na natin Facebook mo para ma-post natin, oh.
Para pwede nila ako i-message.
Para ma-post natin.
Tapos ano rin to, boss, ha? Pwedeng i-deliver.
NCR.
NCR, sir. Pwede yan. Basta't kaya naman ng motor kasi nakamotor lang din ako.
O, yan. Sir J. O, yan. Post natin yan, ha. Pwede natin i-post, boss.
Ah, sir. Pwede yan. Pwede yan.
O, yan. Thank you, boss J, ha.
Thank you po. Thank you po, sir.
Thank you, thank you.
Hindi, ito, para makita ko gaano kalaki. Kasi meron ako dito.
Okay lang. Ayan, dito tayo sa pwesto ni Kuya Marvin. Ano yung Himalayan?
Ano to, big bone na ano, Siamese.
Ah, Siamese.
Breeder. Kaya para kay
Ganda, laki. Laki nga. Oh.
ganyan siya kalaki, breeder namin pang stud.
Siamese to eh, no?
Siamese. Import line.
Ayun, laki, oh. Oh, lumabas na, ah.
Tatay niya import.
Magkano dyan?
2.5 lang.
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Alam naman ako, mababa lang ang magbenta eh.
2.5 lang yan?
2.5. 5 stud sa amin, 2.5 lang po.
2.5 po.
1 year and 5 months po.
Pwede na pan-stud, gano'n.
Ginagamit ko po siya pang stud.
Oo, oh, yun, oh.
Ang pa-stud po sa akin, 1.5. Tapos ngayon, binibenta ko na lang siya ng 2.5.
2.5. <laughs> Ganda.
Ito, si Snow, di pa rin nabibili. Bilhin nyo na, mura-mura lang.
Ito, si available pa to si Snow.
3.5.
3.5 lang to. Persian ba to?
Opo.
Uy, Snow! Naku, sana makahanap ka na ng ano, aampon sa'yo. Babae yan eh, no? Ah, lalaki.
Lalaki, puro lalaki. Kaya nagsasalpukan sila lahat.
Ah, puro lalaki.
Puro lalaki lahat ng hawak ko ngayon.
Okay. <laughs>
Ayan, tapos yung dalawa, ayun.
Oo, ito.
Hindi naman pasaway sa ilalim.
Parehas ba yun? Siamese din.
Siamese na lalaki, tapos
Magkano yung Siamese din na yung lalaki?
2K lang po yun.
Wow.
May bawas pa.
Yung isa.
Basta follower.
Oo.
<laughs> Tapos yung, ano, yung Persian, yan.
Subscriber natin, no? Persian. Magkano yun?
3.5 lang din.
Ah, 3.5. Puro lalaki yan, ah.
Puro lalaki. Pero kung gusto nyo po ito talaga, the best.
2K.
Oh, 2.5. Wala na kayong hahanapin.
<laughs> Ganda, no?
Ang bigat.
Ang laki niyan, Marvin.
Ang laki.
Ayan, wala na. Ayan na available.
Ang bigat niya, mabigat.
May available din sila, Kuya Marvin, na ano, ayan, oh, mga pang-aquarium naman. May mga betta fish.
<laughs> Mga isda. <laughs>
Na, ayan.
Thank you, Kuya Marvin.
Salamat.
Wow, Shih Tzu. Ay, cute din ito. Ah, parehas ba price niya, Kuya Noel?
Hindi magkaiba. Ito din.
<laughs> O, sige, ito muna tayo.
Ayan o.
Ilang months na to, Kuya Mike?
5 months.
Okay. Lalaki.
Lalaki.
Oo.
Ganda nito.
How much, Kuya Michael?
8.5.
8.5, may vaccine na to eh, no?
Tatlong deworm, isang bakuna.
Ay, anong ganda, oh.
Ang tatay niya, Choco. Ang nanay, Lavender. Oh.
Yun.
Ganda nito.
Ayan ah, mura-mura. 8.5 na lang.
8.5.
May papel ba yan? Kuya Wala pala.
Nakuha na yung may papel.
Yung assistant mo ba, papa-shoutout ba yan? Yung assistant mo?
Oo.
<laughs> Ay!
May gate yan sa resto.
Wow.
Ito yung...
Wow. Lahat?
<laughs> Ayan o, liver white.
O, ayan.
Ano to, Ate Ann? Magpo 4 months.
4 months, lalaki.
Lalaki. 6,000 sa each.
6K na lang.
Oh, nego naman.
Nego pa. Ganda rin ito.
Ito yung snub nose.
Oo.
Pangong-pango.
Ang gaganda na Shih Tzu mo, Kuya Michael.
Yun lang.
Eh, lalaki din.
Ayan o. Princess, princess lalaki.
Oo.
Ano lang to, 6'5".
6'5" lang, no?
Dalawang deworm, isang bakuna.
Ayan. Bet talaga ba, ano niya, mga vaccine yan eh, kay Kuya Michael.
Oo.
Ang cute naman yan.
Shih Tzu Pom.
Shih Tzu po.
Oo. Lalaki din.
Lalaki din. <laughs> Puro lalaki.
Magpo 4 months.
Apo.
4'5".
4'5" na lang, no?
4'5 lang.
Grabe.
Dito, maliit lang, oh.
Maliit lang, oh.
<laughs> Maliit lang.
Oo.
4'5".
Ayan, may pusa si, ano, ah, Kuya Mike.
Persian. Ayan. Ito, Persian. Lalaki po.
Lalaki.
4,000, 4.
O, 4K lang.
5 months.
Okay. Wow, Himalayan to, ah.
Ito Himalayan.
Ganda.
Ayan, Himalayan.
Ah, ganda ng mukha, oh.
Himalayan. 3 months po.
3 months lang, oh.
Babae, babae.
Ang ganda naman ng mukha niyan.
6K, Ate Ann.
Okay, 6K po, ah. Negotiable pa naman yan.
Konti lang.
Konti.
Eh, na-reserve na yun.
Reserve na isa. Okay. Thank you, Kuya Michael. Oh, may shout out ba si ano po?
Shout out, Raquel.
Yon.
Sa girlfriend niya.
May girlfriend na. Huwag muna, bata ka pa.
Sana all, sana all. Sana all.
Sana all, ikaw marami. Ilan girlfriend nito? Alam mo na.
Huwag mo nga sasabihin.
Ay, sorry.
Girlfriend ba boyfriend?
Boyfriend.
Nagbilang din, nagbilang eh.
Boyfriend. Nagmana ako sa mentor ko.
Ay, matay!
Oy.
Alis na ako dyan.
Happy birthday! I love you!
<laughs> Mua-mua chup-chup daw eh.
Mama!
Mga chup-chup.
Good morning, Kuya Dennis.
Oh, good morning. Good morning. May dala tayong Doberman.
Akala ko pusa kagad. <laughs> O, ayan, Doberman.
<laughs>
Ilang months na to, kuya?
3 months.
3 months pa lang. Babae?
Euroline.
Oo.
Napakalaking aso. Paa pa lang nito.
Uy, paa pa lang, no?
<laughs>
Kasi ano ko lang sa kamako yan, ah.
Ang lalaki.
<laughs> Ayan, laki.
So, bigay ko na, lalaki.
Lalaki.
Bibigay ko na ng 12.
12 na lang to.
Oo.
Wow.
Quality yan.
Ang bait, ah.
Oo.
Akala ko ba nakakatakot?
Hindi mabait.
Mabait eh, no? <laughs> Ayan, putol na yung buntot, ano?
Ayan. Ito nga, sityo natin.
Ay, ang cute naman yan.
Ang makulit nating sityo, dahil nag-iisa na lang, bibigay ko na lang ng 3.5.
3.5 na lang.
May vaccine na.
Uy, ang liit ng mukha niya, oh.
Sobrang liit. Napaka, oh, 3.5 na.
3.5 na lang, oh.
Lalaki to, lalaki.
Okay, lalaki, ah. <laughs>
Pusa natin, isa na lang.
Isa na lang yan, Kuya Dennis.
Oh. <laughs>
Wala na available na cat.
Ayan, mabayaran na mamaya.
Oh, ayun yung ano, reserve na.
Bigay ko na ng 5,000.
5,000 na lang.
Oo, oh, 5,000 na lang, oh.
Alo, ang laki, oh.
Big bone.
Oh.
Anong lahi niya, ma'am? Persian big bone.
Ano, lalaki to, no?
Lalaki.
Ang bait.
Bait nito.
Ayan, ganda. Oh, ayan, 5,000 na lang. Kontakin mo na kaagad si Kuya Dennis.
5,000 na lang, oh. <laughs> Nasa bahay, marami pa.
Wala na, Kuya Dennis.
Hindi ko lang madala.
Pusa din.
Oo.
Oh, yan, kontakin nyo na lang para sa detalye ng mga available cats ni Kuya Dennis.
Oo, hindi ko lang madala.
Thank you, Kuya Dennis.
Salamat to. Salamat.
Good morning!
Ayan, kaliko.
O, Kaliko, female. 6 months.
Ganda.
6 months lang.
Oo nga.
Yan. Complete the worm.
Babae yan? Oo. Babae, no?
O, pababae.
Ayan.
7K.
7K.
Negotiable.
Negotiable pa, oh. Ang ganda.
7K.
Ang ganda ng mukha. Ang bait naman yan, no?
Bango, bango. Next one is yung
Wala na yung Himalayan mo, no? Nabenta na ba yun?
ano, yung malaki, yung gray. Pag uwi namin, hinabol.
Nakuha na. Yun. <laughs>
May buyer pa nung huli.
Kagad, meron.
Oo, nung pauwi na kami, nagdidikpit na kami. Tsaka yung nakuha. Ito is tortoise. 5 months.
Ganda. Oh, yan, ah.
Complete the worm. 7.5.
7.
Negotiable.
Yan, negotiable pa.
Batchoy, tabatchoy.
Ganda, no?
Yung sa gray pa. Ayoko sa malalaki, takot na ako. Meron pa tayo isang male.
Ayan ba yung nakatamnil natin? O, iba na yan? Wow.
Saka ito, may may-ari na yung white.
Sa male na lang tayo. 9 months.
Oh, sige. Wow, ganda.
Male, 9 months po. Complete deworm din. Gray, tabby gray.
Ganda niya, no?
7K na lang siya. 7K.
Wow, 7K na lang. Oh, ayan ah. Murang-mura lang. Negotiable pa.
Konti.
Konti na lang, no?
Negotiable konti.
Napakaganda naman kasi niya, no?
9 months na siya. 9 months.
Pwede nang i-breed to, no? So, wala na yun.
Copy, ano po, sold out na po.
Sold out na tong isa. Yun na lang ulit.
Opo, yun na lang po ulit.
Ah, sige.
Okay. Thank you po.
Shout out! Baka may shout out ka.
Shout out po sa mga subscriber na lang nila sa mga buyer po. Maraming salamat po sa inyo.
Bili na uli kayo.
Sa ulit po kayo ulit.
<laughs> Oh, thank you.
<laughs> Thank you po. Maraming salamat.
Dalawang Himalayan.
Himalayan.
Pareha silang male.
Okay.
Magkapatid sila.
Ayan, oh. Ay, magkapatid. Ganda.
Going to 4 months, 7K, negotiable.
Negotiable.
<laughs> Lalaki po sila parehas.
<laughs> Babae. Ah,
Tapos ito po ang ating babae. Exo Persian.
ay, ganda, oh.
Yan.
Ah, ganda ng mukha.
Yan ang kanyang buntot.
Ang kapal, no?
Yan. 8K. 8K.
Negotiable pa.
<laughs> Negotiable.
Ba, negotiable pa yun?
Tapos po, ito po.
May ano ka, Maine Coon ba yan? <laughs> Ang laki niya na.
Persian po. 11 months.
Extreme big bone.
Big bone.
Big bone, kaya pala malaki.
Yes po.
Extreme big bone.
Kasi laki ng ano, no, baby, no,
Opo.
Kalahati na ng katawan niya.
sanggol. Lalaki yan?
Opo, lalaki. 11 months. 8K na lang din po.
O, yan, 8K na lang, oh. Ginger ba tawag sa ano yan?
Opo, ginger po.
Wala ka na?
Tapos po,
Uy, ano si ate?
yan. Ito po, baka po may makagusto sa aking Mucho. Ito po si Mucho.
Uy, laki.
Exotic po siya. 1 year na po siya. Ready to breed na po. 15K fix.
Fix na yun.
Yes po.
Okay.
Exotic po, pure.
Oo nga, eh.
Long hair po yan. Nakagroom lang po ngayon.
Oh, ginroom lang. Ang ganda ng mukha, ah.
Opo.
Hindi mo dinala, ah.
Hindi nga po nadala. Madami na pong bitbit eh. At syempre, ang aking pasalubong para kay Ride and Roll.
Meron na naman.
Yes.
<laughs> Thank you, thank you.
Tapos meron pa po pala ako. Hindi ko na makalimutan.
Ano ba, Luella? Ang dami mo naman binibigay sa akin.
Ay, ito pa. May...
Ang ating poodle. 2 times deworm, 2 times din po yung vaccine niya.
Okay, ang ganda niya na.
Yes po.
Hmm?
Ang bait po niyan, male po.
Male to. Oh, ayan.
9K po, negotiable pa po.
Negotiable pa. Parang pusa lang din yung price.
<laughs> Malapit na ako mag-ano sa aso.
Ang lambot. Oo nga, mag-aaso ka na.
<laughs> Bait po kasi niya eh.
Isa lang yan, Luella.
Isa lang po, nabili na po yung isa.
Ah, sige. Ay, ah. May shoutout ka?
Ayun lang po. Wala, shout out po sa mga ano ni Ride and Roll.
Viewers ba yan?
Yes. <laughs> Thank you.
<laughs> Thank you, thank you, Luella.
Thank